Good morning, good morning, good morning. Gagata tayo, mga boss. Gagataan natin tong pusit. Dried pusit from Johnson. Yan, babad natin sa tubig. Tapos mangunguha tayo ng kangkong para panghahalo. Alright. Isang latang coconut. Yan, luya. Sibuyas. Bawang. Bawang.
Dito po yan sa Dubai, mga idol, mga boss. Paki-comment lang, mga boss, kung hanggang saan ang narating ng ating video. Maraming salamat po at isang ligtas na umaga sa inyo.
So, ayun mga boss. Yung ginamit natin pang gisa is coconut oil din. Lagyan natin tubig. Gata, idol. Gata galing sa Pilipinas. Ayos. Asin, mga idol. Rock salt. Alright. Original, mga boss, na rock salt. Okay. Meron ako dito pero ayokong gamitin. Hindi ko matansya yung alat. So, pampalasa. So, ayun mga boss, meron na tayong nilagay na dalawang sili. Dahil dalawang sili lang ang natira. <laughs> Gusto niyo man na mabango, ilalagay niyo tong sibuyas dahon. Ayos. So, ito na. Not but not the last. Okie doke. <laughs> Kangkong. So, siguro okay na to, mga boss. Ayun, okay na nga. Alright. Alright, hanggang dito na lang, mga boss. Thank you for watching.